Yung Parents Welfare Act, actually, sang-ayon ako at some point na hindi sang-ayon. Halimbawa, para sa akin, magiging sang-ayon lamang ako kung ang age gap ay patataasin natin ng at least 20 years old or to 20, up to 21. Pag na-reach na ng isang individual ang edad na yon, that will be the time na hindi nasakop ng parents ang anak nila. Nakagawian natin sa kultura natin na kung saan nagkakaroon tayo ng extended family. Hindi masama yung kulturang may ganon, kaso nga lang sa panahon na meron tayo, sa inflation na nararanasan natin sa bansa natin at sa mga gastusin at mga bilihin tumataas, parang sobra na, 'di ba? Pag obligasyon mo sila para buhayin, pero sila mismo na magiging tinatawag nating puhunan mo sa pagtanda mo ay hindi. Yun lang para sa akin. Depende kung anong polisiya, paano mo i-implement ang act na to sa bansa natin. At least sana magkaroon tayo ng needs analysis.
Para sa akin kasi, kung isusulong nila yung batas na 'to, hindi naman siya, para sa akin hindi siya completely no, pero hindi rin siya easy yes sa akin kasi kung isusulong nila yung batas na 'to, sana patibayin muna nila yung batas na nagsusulong naman na hindi dapat naaabandona yung mga bata, yung mga anak. Kasi kung yun nga, ayaw nila na naaabandona yung mga magulang na mataas na yung edad, bakit hindi nila patibayin yung naaabandona yung mga bata na halos wala pa nga sa isang taon? Yun lang, parang mas kung mapapatibayin natin yung isang batas, dapat yung isa muna kasi yun yung mas mabigat na problema eh. Kasi hindi naman choice ng mga bata, first of all, na isilang sa mundo. So, from the very beginning, liability sila ng responsibility and liability sila ng mga magulang. So, ayun muna yung patibayin bago maghanap ng panibagong batas na kailangang isulong. Ayun lang.
Actually, hindi ako sang-ayon. Kasi lumaki kami sa household na yung support sa amin is because obligation yun ng parents. Na hindi kami obligated naman na punan yung ginastos sa amin, yung support na yun. So, sa mga anak ko, for me, pag time naman nila na napatapos ko sila, hindi ko rin sila i-obligate. Now, kung hindi nila ako tutulungan, wala naman sa akin yun. It will not matter. Kaya hindi ako sang-ayon doon sa Parents Welfare Act. Ganun. Kasi obligation ng parents yung support na binibigay niya sa kanyang anak, 'di ba?